Jose Andrino, pa-subscribe po.
Yan, maraming salamat. Yo, what's up mga kalingap? Isang mapagpalang araw ulit mga kalingap. Andito naman tayo sa panibagong araw ng ating adhikaing pagtulong sa mahihirap. Mga kalingap, mayroon po tayong at may nag-refer sa atin dito upang pwede nating tulungan.
Sa atin.
Kaya mga kalingap, tara, ating pupuntahan yung tao na yun at kausapin natin. Yan mga kalingap, andito na po tayo.
Eh, pinauwi sila dahil iyak ng iyak yung bata o hindi siya makagawa. Natrabaho sila doon.
Ba't dati sa Legazpi nagtatrabaho?
Mga trabaho ito sa Legazpi.
No.
Eh, pinauwi.
Anong trabaho niya doon?
Naglalaba po.
Naglalaba din. Eh dito, marami naman dito.
Wala po siya maano dito.
Habang andito ka, nagtanim-tanim ka muna ng kagaya niyan, mga kangkong, saging, tsaka yung balinghoy.
Kamuting kahoy. Ani good. Good blood. Panis, wala akong ngipin.
Honey Gold Vlog.
Oh, honey gold.
Ani gold. Hindi ko na punta dito da. Mahina na ako minsan. Ano, yung nawala na akong malay minsan.
No.
Kaya hindi muna ako pinapatulog nung anak ko, baka niya mamaya hindi ka lang malay namin. Kahit dito ko na lang sa baba.
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog. Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan. Ano man ang problema.